The Keystone oil pipeline has been shut down.
Trans Mountain Pipeline expansion, which the federal government bought in twenty eighteen. The cost to complete it has since ballooned to a staggering thirty-four billion dollars.
The government's plan is to sell the pipeline and make that money back.
With our ideological approach, we are delivering.
Isang malaking pagbabago ang naganap sa global oil trade. Matapos ang matagal na paghihintay at pagkalugi ng bilyon-bilyong dolyar, tuloy-tuloy na ang pagdaloy ng langis mula sa Trans Mountain Pipeline sa Canada. Matagal na itong plano, ngunit nitong Mayo twenty twenty-four lang ito tuluyang naipatupad. Ang pipeline na ito ay konektado mula Alberta hanggang sa kanlurang baybayin ng Canada at layunin nitong maihatid ang langis patungo sa mga bansang Asyano gaya ng China. Bakit biglang piniling talikuran ng Canada ang Amerika at makipagsanib puwersa sa China? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Dati, halos lahat ng langis ng Canada ay ibinebenta sa Estados Unidos. Sa katunayan, umaabot sa ninety-eight percent ng kanilang langis ay kinukuha ng Amerika. Ngunit ngayong tapos na ang proyekto, handa na ang Canada na bumitaw sa pagkadepende sa U S. Pero hindi natuwa ang Amerika. Nagbanta si dating U S President Donald Trump na balak bumalik sa kapangyarihan ng ten percent taripa sa mga langis at gas ng Canada. Ito ay isang hakbang para pigilan ang Canada na ibenta ang kanilang langis sa iba. Habang nagkakagulo, tahimik na kumilos ang China. Pumasok sa eksena ang Rongsheng Petrochemical, isa sa pinakamalalaking oil refining company ng China. Agad silang nagtayo ng opisina sa Calgary, Alberta o ang sentro ng langis sa Canada. Hindi lang sila basta nagtayo, kundi agad ding nagkaroon ng kasunduan sa Suncor Energy na isa sa pinakamalalaking oil producer sa bansa. Simula Hunyo twenty twenty-five, regular nang magpapadala ang Canada ng two hundred thousand barrels ng langis bawat buwan patungong China. Ang mga kargamento ay idadaan sa malalaking oil carriers mula Burnaby papuntang Zhang, China. Pero ang mas nakakagulat, hindi lang ito ang plano ng Rongsheng. Ayon sa ulat, kinakausap na rin nila ang iba pang kumpanya sa Alberta, gaya ng Cenovus Energy, na kayang mag-produce ng eight hundred thousand barrels kada araw, pati na rin ang Canadian Natural Resources Limited. May interes din silang makipag-deal sa mga global companies tulad ng B P at Shell na may investments sa Canadian oil sands. Ang mga kasunduang ito ay gumagamit ng tinatawag na F O B terms. Ibig sabihin, kapag na-load na ang langis sa barko, kontrolado na ito ng China. Kung tataas ang presyo sa Japan o India, pwede nilang ibenta ito ron. Gamit ang ganitong setup, pwede silang kumita ng dagdag na two dollars hanggang three dollars kada barrel.
Hindi ba't parang sinasadya na talikuran ng Canada ang Amerika? Bakit tila mas pinili nila ang China kaysa sa kanilang matagal ng kaalyado? Simple lang, gusto ng Canada na makawala sa pagiging dependent sa U S. Sa kabila ng banta ng taripa, mas pinili nilang makipagsosyo sa China na nangangailangan ng langis at handang bumili sa mas maayos na kasunduan. Ito ba ang simula ng bagong alyansa sa pagitan ng Canada at China? Posibleng ito na ang umpisa ng mas malalim na ugnayan sa larangan ng enerhiya habang ang Amerika ay unti-unting naiisantabi. Matagal na itong hinihintay ng industriya ng enerhiya sa Canada. Mahirap at magastos magtayo ng malaking pipeline, pero sa wakas, natapos din ang Trans Mountain Expansion o T M X. Sa kabila ng delay at sobrang laki ng gastos, nagsimula na itong mag-operate nitong Mayo one, twenty twenty-four. Ayon sa Energy Intelligence, ang T M X ang sentro ng pagbabagong ito sa enerhiya dahil sa tripled capacity nito na abot sa eight hundred ninety thousand barrels kada araw o katumbas ng fifty Olympic-size na swimming pools, handa na itong maghatid ng langis mula sa Alberta hanggang sa Asia. Ang proyekto ay sinimulan pa noong binili ito ng gobyerno ng Canada mula sa kumpanyang Kinder Morgan noong twenty eighteen sa halagang four point five billion dollars. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Ilang taon itong naharap sa mga protesta mula sa environmental groups at sa mga indigenous community gaya ng Tsleil-Waututh Nation na nagsampa pa ng kaso. Sa huli, pinayagan na ito ng Korte Suprema noong twenty twenty-two. Dagdag pa rito, nagkaroon din ng twenty bagong storage tanks at upgrade sa Westridge Marine Terminal para mas mapadali ang padala ng langis sa ibang bansa. Bakit mahalaga ito sa Canada? Dahil dati, halos lahat ng langis nito na three point eight eight milyong barrels araw-araw ay ibinebenta lang sa U S. Kadalasan pa ay may fifteen dollars kada bariles na diskwento dahil sa kakulangan ng pipeline. Ngayon sa T M X, direktang makakarating ang langis sa mga bansang tulad ng South Korea, China at iba pa. Ayon sa Kpler tracking data, unang shipment nga ay napunta na sa G S Caltex ng South Korea noong Agosto twenty twenty-four. Ayon sa Ottawa, maaaring makapagbigay ito ng twenty billion dollars kada taon sa ekonomiya ng Canada. Ngunit hindi lang ekonomiya ang iniisip dito. May nakaambang panganib din ayon sa mga kritiko. Isang oil spill lang daw ay pwedeng sirain ang baybayin ng British Columbia. Sagot naman ng gobyerno ay ang pagtatayo ng one point five bilyong dolyar na Spill Response Fund bilang paghahanda. Habang nangyayari ang lahat ng ito, nagbabanta naman si dating U S President Donald Trump ng ten percent tariff sa langis at gas mula Canada. Ayon sa Canadian Association of Petroleum Producers, maaring bumaba ng hanggang ten billion dollars ang kita ng mga oil producers kung matutuloy ito.
Dahil dito, lalong bumilis ang kilos ng Canada para humanap ng bagong partner at dito na pumasok ang China. Ang Chinese company na Rongsheng, sa pamumuno ni Wang Jia na dati nang naging bahagi ng PetroChina, ay pumasok na sa merkado ng Canada. Plano nitong kunin ang ten percent ng kapasidad ng T M X sa twenty twenty-six. Nasa Canada na rin ang kumpanya at nakipagkasundo na sa Suncor Energy para sa kontratang mag-uumpisa ng shipments ngayong twenty twenty-five. Pero hindi lang sa langis ang galaw nila. Sa larangan ng natural gas, may malaking proyekto rin sa Kitimat, British Columbia, ang L N G Canada na pinangungunahan ng Shell at ProChina. Aabot ito sa forty billion dollars at magsisimula ng shipment ng fourteen milyong dolyar na tonelada kada taon sa huling bahagi ng twenty twenty-five patungong Japan at China. Ayon sa International Energy Agency, lumalaki ang demand sa gas sa mga bansang ito ng halos eight percent taon-taon. Ang conservative leader na si Pierre Poilievre ay nais buhayin muli ang Energy East Pipeline para makasupply sa Eastern Canada at Europe. Samantala, ang plano ni Prime Minister Justin Trudeau ay itayo ang mga ruta ng L N G o liquefied natural gas patungong Arctic papunta sa Germany. Sa ganitong mga plano, makikita kung gaano nakalayo ang direksyon ng Canada sa U S. Sa katunayan, sixty percent ng crude oil imports ng Amerika ay galing mismo sa Canada. Pero dahil sa mga pagbabago, mukhang hindi na ito magtatagal. Noong twenty twenty-four, tumaas ng twenty-two ang daily oil imports ng China mula sa Canada. Umaabot ito sa one hundred eighty-four thousand barrels kada araw base sa datos ng China Customs. Kapag tuluyang lumayo ang Canada sa Amerika, mapipilitan ang mga refinery ng U S na bumili ng mas mahal na langis mula sa Saudi Arabia o Venezuela. Ayon sa mga eksperto ng Wood Mackenzie, maaari itong magdagdag ng four dollars hanggang ten dollars kada barrel sa gastos ng U S refiners. Isa itong malaking dagok sa ekonomiya ng Amerika. Ngunit sa kabila ng mga issue sa pagitan ng Canada at China tulad ng sa Huawei at canola, nananatiling bukas ang linya ng langis. Ayon sa Bloomberg, hindi pa naaapektuhan ng anumang sanction ang crude oil trade sapagkat napakahalaga nito sa parehong bansa. Simula nang gumana ang Trans Mountain Expansion o T M X, kung saan eight hundred ninety thousand barrels kada araw ang dumadaan papuntang mga daungan sa Pacific, mas napapabilis na ngayon ang pag-export ng langis ng Canada. Hindi lang ito. Malapit na ring mag-operate ang L N G Canada project sa British Columbia, kung saan inaasahan ang unang shipment ng dalawang milyong toneladang natural gas sa Asia pagsapit ng Disyembre twenty twenty-five. May fifteen percent na bahagi sa proyektong ito ang pro-China ayon sa Reuters.
Pero hindi lang langis at gas ang sandata ng Canada. Noong twenty twenty-four, nakapag-export din sila ng forty-two terawatt hours ng hydropower sa U S, sapat para sa apat na milyong kabahayan. Halos two bilyon ang kinita nila mula rito ayon sa Natural Resources Canada. Ngayon, may plano na silang buksan ang mga bagong ruta patungong Atlantic at Arctic para makasupply ng gas sa Europe, lalo na ngayong lumalayo na rin ito sa Russia. Sa gitna ng mga pagbabagong ito, sinabi ni Alberta Premier Danielle Smith noong Setyembre twenty twenty-four na ito ay isang uri ng energy sovereignty para sa Canada. Ayon sa kanya, maaring umabot sa five hundred dollars billion ang kikitain ng bansa mula sa energy exports pagsapit ng twenty thirty-five. Isang matapang na hakbang na layong gawing global energy powerhouse ang Canada, hindi lang simpleng tagasunod ng Amerika. Matagal nang naging pangunahing supplier ng langis ang Canada sa U S, pero ngayon tila bumabaliktad na ang sitwasyon. Habang naghahanda na ang T M X at L N G Canada para sa mas malawak na export sa Asia, naiipit naman ang Amerika sa paghahanap ng panibagong mapagkukunan ng langis. Samantala, patuloy na lumalalim ang koneksyon ng China at Canada sa enerhiya. Sa nakikita natin, tila unti-unti nang iniiwan ng Canada ang Estados Unidos at mas pinipiling pumasok sa mas malawak at mas kapaki-pakinabang na merkado sa Asia, lalo na sa China. Kung tuloy-tuloy ito, maaaring magbago ang balanse ng kapangyarihan sa global energy trade. Isang matapang na hakbang na posibleng magdala ng malaking kita sa Canada pero may kalakip ding panganib. Sa tingin niyo, tama ba ang desisyong ito ng Canada? O mas makabubuti pa rin ang manatili sa piling ng U S? Ibahagi ang iyong opinyon sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.